Teka, parang may mali ah. Ang tahimik. Nasaan yung kasama natin? Na-DC yung isa. At yung isang may kalaban. Tulungan natin siya. Yuwahe! Okay ka lang? Muntik pa siyang mamatay ah. <laughs> Mga zombie, watch your breathing third form! Nasa rooftop na tayo. Bilisan mo. Iipunin natin yung mga zombie. Ah, nag-iinit na ang katawan ko. Flame overdrive! Uubusin ko lahat ng zombie! Galit na galit ako sa mga zombie! It's time for my ultimate skill! Fire Breathing Final Form! Blaze Burst! Flame Overdrive Million Slash! Oops! Zombies wipe out! GG! Oops, may isa pa! Yoink! Muntik na ako ron. Nasaan na yung kasama natin, guys? Bakit wala na siya? Naku, tinalo siya ng mga zombie vampire. Oh no! Ayun siya, guys! Bagsak! GG siya! Naku, GG nga! Nakagat ka na ng mga zombie! Huwag kang mag-alala. Tatapusin ko ang mission na to. Uubusin ko lahat ng zombie. Ibabalik ko ang kapayapaan sa mundo. Fire breathing second form! Buhay pa kayo ah! Fire breathing! Uy, muntik na ako dun. Sayonara! Naubos ko din yung mga zombie. At nandito na tayo. Tatawag na tayo ng rescue. Rescue, rescue! Go, oink, oink! Makipag-usap ka! Tumawag ka ng rescue!